Hi guys! So for today's vlog ay pupunta kami sa bukid upang kumuha ng talbos ng gabi. For the lakad na nga ang dalawang pamangkin ko. Ewan ko ba kung ba't sila sumama. At nga niya yung short niya kasi medyo mababasa daw. Lalim kasi sa bandang unahan. Kaya na nga for the lakad ulit ang mga aswang. Pinutol pa nga ang dahon ng saging. Nakakaharang daw sa daanan. Fast forward nga, di ko na nga na-video kung paano kami manguha. Ano nga pala yung talbos ng gabi. Dinamihan ko na nga baka humingi yung mga kapatid ko. Alam mo naman. Ito nga palang paglalagyan natin ng gabi. Ganito nga kung paano tanggalin yung mga dumi. Una, kailangan natin ilapad yung dahon para matanggal yung dumi. Pangalawa, kailangan natin putulin yung dulo ng dahon. Pagkatapos ay itatali na natin ng paikot. Kailangan natin itali para madaling maluto. Alam nyo ba guys, nung bata pa ako hindi talaga kumakain ito. Kasi nga makati daw. Tapos sinabihan kami ng tatay namin na kailangan namin kumain ng gulay. Kaya ayon, napilitan kami kumain. Nang natikman ko na, ang sarap pala nito. Di pala siya makati, depende lang daw kung paano siya lutuin. Huwag nyo lang daw hahalo-haluin. Kasi daw kakati yung pag hinalo nyo ng ilang beses. Fast forward nga ulit, natapos na nga ako sa pag-aayos ng gulay. Ngayon naman, sisimulan ko na magbunot ng nyog. Bunot nga ang tawag dito sa amin yung tinatanggal yung balat ng nyog. Diba guys, naka-experience na ba kayo ng ganito sa probinsya nyo? Comment lang kayo guys. Alam nyo ba, nung bata pa ako, hindi talaga ako marunong magbunot. Tinuruan talaga kami ng tatay namin para matuto kami. Para daw pag nagkapamilya kami, marunong na kami sa gawain bahay. Ganun talaga yung gusto ng tatay namin. Para daw hindi na kami umasa sa iba. Kasi hindi habang buhay laging nandyan sila. Kaya nagsumikap talaga ako para matuto nito. Pinabiyak ko na nga lang yung nyog. Natatakot kasi ako baka ako masugat. Tinanggalan na nga ng sabon ng kapatid ko. Sana all marunong magbiyak. Kaya ko naman siguro yon, wag lang ngayon baka ako masugat. Tiriri. Ngayon na naman, sisimulan ko na magkayod. Ganito ang tamang pag-upo. Ito nga palang paglalagyan natin ng kinabi ko sa inyo, ganito pag-upo eh. Yan kasi, pa-video-video ka pa. Yan tuloy, nakasira ka ng kayuran. Lagot ka mamay kay tatay. Simulan ko na nga ang pagkakayod. Ito nga pala yung biniyak ni ate. Ganito nga ang pagkakayod ng nyo. Dahan-dahanin lang natin baka tayo masugat. Tapos na nga ako magkayod, ito na nga pala yung kinayod ko. Kailangan natin pigaan para makuha yung gata ng nyog. Ito na nga pala yung talbos ng gabi. Di ko na nga binidyoan kung paano ko ginataan. Natamad na kasi ako mag-video. Ayan na nga, nilagay ko na sa kawali. Ayun na lang natin maluto. To be continue, comment sa part two. Don't forget to like and share and comment and hit na rin sa notification bell para updated kayo sa video ko. Paalam!